Bakit kailangan nating panoorin, pakinggan at pagnilayan ang buhay na ito ng sikat na singer na si Aaron Carter? Lingid sa kaalaman ng lahat ay naging tanyag sa larangan ng pag-awit si Aaron Carter. Ilan lamang sa mga ito ang I'm All About You, Crush on You, She Just Wanna Ride na talaga namang nagpaningning sa kanyang karera at tumabo ng milyong-milyon sa takilya. Sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay sa karera ay nakakubli ang isang bagay na maaaring naging dahilan ng pagbagsak ng kanyang karera bilang isang mang-aawit. Isa kaya ito sa mga dahilan ng kanyang kamatayan? Alamin ang kanyang mga naging huling pahayag. Nagsimula ang kanyang karera sa pag-awit noong siya ay nasa ikawalong taong gulang pa lamang at siya nga ay pumanaw sa edad na tatlumpu't apat. Kumikita si Aaron Carter ng milyon-milyon mula sa kanyang mga awit at sa kanyang mga international tours noong siya ay taong gulang, walong taong gulang pa lamang. At ang kanyang mga nakaraang interview, sinabi niya na talaga namang maganda ang kanilang buhay noong siya ay nag-uumpisa sa kanyang karera bilang isang mang-aawit. Habang ang kanyang kuya ay nagtatamasa rin naman ng mga uh, hindi matatawarang kasikatan bilang miyembro ng Backstreet Boys. Idolo niya ang kanyang kuya, kaya ginawa niya ang lahat upang mangyari ang katulad na kasikatan ni Nick Carter. Tuwang-tuwa nga siya nang maganap ang kanyang unang international tour na talaga namang lalong nagpaningning sa kanyang karera at kumita ng milyong-milyong dolyar. Mula noon ay patuloy na ang kanyang pagtamasa ng magagandang mga uh, pangyayari sa kanyang buhay. Sa kanyang mga huling interview ay sinabi niya na siya ay nakatira na lamang sa isang uh, apartment dahil hindi na niya kayang itago pa sa bangko ang kanyang pera. Kinailangan niya itong ilabas upang mabayaran ang pagkakautang ng kanyang pamilya, ng kanyang mga magulang upang hindi ito makulong.
Yan, ito ang
Paliwanag ni Aaron, mula noong siya ay nag-uumpisa sa kanyang karera ay mga magulang na nito ang humahawak sa lahat ng kanyang kinikita. At dahil na rin sa kakulangan ng financial education, ay hindi na nito nakaya pang i-manage ng kanyang mga magulang. Dagdag pa niya, mayroon silang mga yate, bangka, malalaking bahay at mga sasakyan. And talaga namang they live in a lavish lifestyle. Subalit kailangan na nga niyang mag-file ng bankruptcy. Nag-file ng bankruptcy si Aaron Carter upang tubusin ang kanyang mga magulang at protektahan ito, no, upang hindi makulong. Ngayon, ano ang aral na maaari nating makuha at mapulot sa kwentong ito ni Aaron Carter?
Anumang kasikatan mayroon tayo sa kasalukuyan, anumang rangya ng buhay na mayroon tayo, matuto tayong mag-impok, matuto nating alagaan ang ating pinaghihirapan. Hindi masamang magbigay ng tulong sa ating mga magulang, sa ating pamilya. Dapat ay magtira tayo ng para sa atin upang kung sakali mang magkaroon ng ganitong uri ng pangyayari, ay mayroon tayong magagamit, mayroon tayong magiging puhunan, maging kapital upang mapaunlad muli ang ating uh, pinaghirapan. Ayan, so marami akong mga kakaibigan, mga kakilala na talaga namang halos one hundred percent ng kanilang kinikita, ng kanilang pera ay itinutulong nila sa mga kaibigan, mga kakilala, pamilya, at kung uh, uh, kani-kanino pa. Okay, so subalit dahil na rin sa tinatamasang ito, no, ay nakalimutan na nilang uh, mag-impok ng uh, uh, personal uh, nilang uh, pera. Ayan, so yun po, sana ay maging aral sa lahat ang naging buhay na ito ni Aaron Carter.